Hello, hello mga silingan. Magandang hapon. Sobrang mainit ngayon, guys.
Hello,
Ang aking anak, guys. Kami muna ay magchika-chika ng aking anak, guys. Mag-isip muna siya, guys, kung anong magandang merienda naming dalawa ngayon mag-ina. Ano ba, nak? Ano bang gusto mo merienda, nak?
Banana.
Banana na tayo kahapon, nak. Iba naman, nak. Uy.
Corned beef.
Corn beef? Corn beef na tayo kaninang umaga, nak. Nag-adobo pa tayo, nak.
Apple.
Ah.
Apple.
Bread na lang tayo, nak.
Ha?
Tinapay na lang tayo.
Sige.
Tsaka ano, soft drinks, no.
Diyan, mami.
Ah,
Kunin ko.
Doon kay daddy, ano. Saan si daddy?
Ito ka lang.
Kasi guys, sobrang init talaga ngayon, guys. Grabe. Kanina, kulimlim yung kalangitan. Ngayon, biglang uminit na naman, guys. Grabe. Yun na ang aking kulot. Kulot na akong tambok. Nak, gusto mo bang pumayat?
Ayoko.
Ba't ayaw mo, nak? Gusto mo maging katulad ni Mami Tambok? <laughs> Nak? Chubby? Gusto mong chubby? Tayo na, nak. Sabihin mo kay Daddy.
Ha?
Mag-drive siya doon sa tricycle tayo yan. Punta tayo ng bakery. Bili tayo bread.
Hindi ko na sabi, ma'am.
Ay, mainit na panahon ngayon, mga silingan. Kung mga magaganda, kumusta na kayo dyan? Iano mo yung gunting. Yan na, guys. Aking kalotes. Gusto mo magkape, init naman ang panahon.
<laughs> Pwede yan, mami.
Kape. Ay, magkape na. Sobrang init ng panahon na.
Pwede yan, mami.